Nakakalungkot dahil marami sa mga kababayan natin kung hindi na-scam, nalugi sa pagninegosyo. Nag-attempt naman sila eh. Unfortunately, hindi ito naging successful on their end. Ba't ka ba nagtatrabaho? Para sa pera. Ba't ka magnenegosyo? Para sa pera. At maraming pangangailangan sa mundo na ang kailangan ay pera. So para doon sa mga taong nagsasabi na hindi mahalaga ang pera, kaplastikan yan. Huwag kang masurprise kung hirap pa rin ang buhay mo ngayon because your attention is your currency. Kung ano ang binibigay mong atensyon sa mundo, yun ang nakukuha mong resulta sa mundo. So ano resulta mo ngayon? Eh di wala kang pera. Bakit? Pinapanood mo panay negative eh. Pinapanood mo tungkol sa kung paano pa maghihirap ang mundo. Ano ba pakialam mo dyan? Wala kang pakialam kung hindi magdadagdag ng karagdagang oportunidad sa buhay mo. Bakit yung atensyon mo nandun sa mga maling bagay sa mundong to? Huwag mong isisisi sa ibang tao kung bakit miserable ka, hirap ang buhay mo ngayon dahil ikaw lahat na may kagagawan yan. Nanggaling ako dyan. Now, paano mo inangat ang sarili mo, RDR? Simple lang. Wala akong oras sa mga bagay na hindi makakapagdagdag ng tagumpay sa buhay ko. Time is more valuable than money. Time is more valuable than everything else. Yung oras, kailangan mo yan sa buhay mo. Yan ang pinakamatinding sandata mo ngayon. It's not money because you can find money everywhere. Meron pera. It's not resource because everywhere there's abundance of resources. It's not your loved ones kasi iwan ka rin yan. And probably that's the reason why kailangan mo ng magaling na mentor or guide sa buhay. Let's talk about mentorship. Okay lang ba? So this year, nagpunta ako sa Dubai. I supported OFWs. Nakakalungkot dahil marami sa mga kababayan nating OFW kung hindi na-scam, nalugi sa pagninegosyo. Common ho sa kanila yan. Talagang durog na durog po yung puso't damdamin ko kasi nakausap ko sila isa-isa. Nag-attempt naman sila eh. Unfortunately, hindi ito naging successful on their end. And most of you, the reason why you're actually here spending time with me, it is all because you want success in life. Not just financial success. Kasi marami sa inyo ang hinahanap financial success pag nagnegosyo. Pero sa totoo lang, kaya gusto mo ng maraming pera kasi magulo ang pamilya pag walang pera. Masalimuot ang buhay pag walang pera. Totoo yan. It happens. Na para bang pinagsakluban ka ng mundo, lahat ng kamalas-malasan, inabot mo sa buhay. Yun ang realidad ng buhay, kaya gusto namin turuan ng mga tao ng tamang pagninegosyo para maintindihan nila na papunta na sila doon sa pagkakaroon ng maraming pera. Ba't ka ba nagtatrabaho? Para sa pera. Ba't ka magnenegosyo? Para sa pera. At maraming pangangailangan sa mundo na ang kailangan ay pera. So para doon sa mga taong nagsasabi na hindi mahalaga ang pera, pasensyahan na ho tayo, kaplastikan yan. Bakit? Kaya ka nga nagtatrabaho para sa pera eh. Di, boss, okay na sa akin yung ganito, okay na sa akin yung ganyan. Believe me, pag nakarating ka doon sa income na akala mong okay na sa'yo, pag nakarating ka doon, kulang pa pala. Yan ang katotohanan ng mundo. Bakit? Dati pangarap ko lang bilang empleyado magkaroon ng sweldong 50,000 sa loob ng isang buwan. Nung nagkaroon ako ng kitang 50,000 isang buwan, bakit mas naging mas malungkot ang buhay ko? Bakit mas naging problemado ang buhay ko?
Bakit mas naging miserable ang buhay ko? Simple lang. Nag-adjust na rin yung lifestyle ko eh. Dati kang naninirahan sa apartment na paupahan na 6,000 isang buwan. Nung kumikita ka na ng 50 mil, maghahanap ka na ng 20,000 monthly na apartment para maginhawa yung pamilya. Tapos, imbis na magluto araw-araw sa bahay, mag-aasam ka na rin na tikman yung mga bagay na hindi mo natitikman nung wala kang pera. So, mahilig na ngayon kakain sa labas. So, nag-a-adjust ang lifestyle pag lumalaki ang kita. Pansinin ninyo, maraming tao nung maliit ang kita nakakaipon. Nung lumaki yung kita, nagkautang pa. Bakit nagkakaganon? Wala ho tayong magagawa. It is all because of one thing. It is called human nature. Greedy ba tayo? Hindi. But it's just that yun ang nature ng tao. Kasi lumalaki talaga ang pangangailangan ng isang pamilya, whether you like it or not. Bakit? Dahil ang pera ho hindi lumalaki. Ang pera ho ay design na pabagsak ng pabagsak ang value. Over the years, dati magkano lang? Umabot ng 1 is to 1 yung dollar. So ibig sabihin, dahil lumiliit ang halaga ng pera, it's human nature that we want what? More. Gusto natin ng mas marami para sa buhay natin. But here's the problem. Yung oportunidad na kinalalagyan mo sa buhay mo, ayaw mong magpalit. Ayaw mong magbago. Bakit? It brings you what? It brings you to the place, the most dangerous place in this world is what we call comfort. Dito ka dinadala niya, no? Pag may sweldo kang minimum, masaya ka na. Tapos later in your life, 2 years, 3 years after, nagrereklamo ka na dun sa boss mo. Depressed ka na ngayon bigla. Pero nung na-hire ka, nung magkakatrabaho ka, excited na excited ka. Araw-araw, papasok ka na maaga, maliligo ka, magtututbrush ka, magbibihis ka, feeling success ka na kagad, tsaka feeling blessed. Pero after 2 years, napansin mo, wala naman nagbago sa sweldo, pares pa rin naman, mahal ka pa rin naman ni boss. It's just that ano na nangyari? Nagkaroon ka na ngayon ng mas malaking pangangailangan dahil sanay ka na sa sweldong 1530 na hindi umaangat. Ito yung nakasanayan ng tao. So nagkaroon ng 1530 na tinatanggap. Ano nangyari? Naging komportable sa buhay. After 2 years, nawala yung comfort. Bakit? Nag-adjust na yung lifestyle eh. Dati na walang sinisweldo, walang kinikita, nakikipagsapalaran araw-araw sa buhay, nagtsatsaga. Pero pag lumaki ang kita, nasanay dun sa kita na yon, mag-a-adjust ang lifestyle. Ito tanong sa social media. Napakaraming bilyonaryo, bakit pa sila nagpapayaman? Same answer. Kasi yung mga bilyonaryo na yon, mas malaki rin ang pangangailangan nila sa buhay nila. Kasi ang nakikita ng tao, yung pera ng tao. Pero hindi niya nakikita on how actually he operates his what? Opportunity or business. Natural. Yayaman niyang mga yan. Pero hindi nyo alam na malaki rin ang gastos nila. So lumalaki talaga lahat. Kaya ako kinikwento sa inyo to kasi ito yung normal na cycle at mindset ng maraming Pilipino. And probably that's the reason why kailangan mo ng magaling na mentor or guide sa buhay. Dito papasok yung tinatawag natin na mentorship.
Para mag-guide ka ng ayos. Para yung lifestyle mo hindi masyadong mag-adjust dun sa income mo, magkaroon ka ng process kung kailan mo dapat i-adjust yung lifestyle, kung kailan dapat sumarap ang buhay mo, kung kailan ka dapat mag-invest para sa panibagong negosyo, kung kailan ka mag-i-invest para sa future mo. Alam mo, maraming mga tao because of financial struggle sa buhay, ano nagagawa? Mga masasamang bagay. Technically, hindi rin dapat talagang isisi sa mga mahihirap kung bakit sila nagkaganon. Because of what? Wala silang knowledge and awareness sa kagaya nito. Walang nagtuturo sa kanila ng tamang mindset, ng tamang awareness, ng tamang oportunidad sa buhay. And that is the reason why yung mga ibang tao napipilitang gumawa ng masama. Now, ito po yung suggestion ko sa inyo. May tamang mentor at may mali. Marami ka ngayon mapapanood sa social media, nagtuturo ng negosyo, walang sariling negosyo ang mga walanghiya. Anong proof of concept na ipapakita nila sa'yo na effective yung ituturo nila? Because as of the moment, sa pagkakaalam ko right now, using your cellphone, you can be a business mentor right now. If you know how to prompt properly, kung ano yung mga ilalagay nyo dyan sa cellphone ninyo, sa ChatGPT, mamaya you can teach business. You can teach technicalities. You can teach terms na ginagamit ng mga teacher, ng mga magagaling, ng mga profesor. Napakadali nang maging business mentor ngayon. Pero alam mo kung ano hindi kayang gawin ng AI? Yung experience. Yung dumaan dun sa napakaraming struggle. Yung dumaan dun sa napakaraming hirap ng buhay. Yun hindi mo ma-AI yun. Kasi personal experience yun eh. Sinong hindi pinanghihinaan ng loob? Especially, ang daming mga failure sa buhay. Ilang beses kang nadapa. Ilang beses kang sumubok. So, ano ibig sabihin? Kung hahanap ka ng tamang mentor sa buhay mo, isang criteria dapat ang hanapin mo. Dapat, kung success ang pinag-uusapan natin, dapat yung mentor mo successful. Doon sa craft or doon sa field or doon sa industry na ginagalawan nila. Not necessarily financially successful. Kung pangarap mo maging physically fit, you look for mentor na kitang-kita, obvious na obvious sa kanya, yung physical appearance niya maayos, physical fitness niya maayos. Dapat you practice what you preach. So kung hahanap kayo ng mentor, dapat yung experience base. Dapat yung may pinagdaanan sa proseso kung ano man yung gusto mong matutunan sa buhay mo. Kaya yung mga nag-share sa inyo kanina, mga totoong tao yun na naging successful sila sa buhay nila. Si Boss Jason kanina, nagtotalk siya doon. Grabe. Ayaw kong umalis. Gusto kong makinig ng makinig. Ang dami kong natututunan. Up to until now, I'm still learning. Kasi experience-based eh. Kasi ganito yung nangyari sa kumpanya ko, boss. Ito yung ginawa namin, ito yung ginawa namin. So mapapansin mo talaga sa tao na totoo yung sinasabi niya. Si Boss Lean kanina, yung nagtuturo, may hasyenda ho sa Isabela yan. Napakalaki ng ekta-ektaryang lupain ang meron yan. Napakayaman. Pero dati lang din galing sa hirap. So sila yung mga taong pinapakinggan ko. Kaya ako gumagaling. Kaya ako humuhusay. Right now, pinipilit kong isiksik yung sarili ko sa mga bilyonaryo.
Bakit mo sinisiksik yung sarili mo sa bilyonaryo? Okay lang. Eh dati nga sinisiksik ko yung sarili ko saan? Sa mga taong alam ko naman pagtalikod ko, sisiraan ako eh. O why not, sumama ako doon sa mga taong mga successful. For sure, walang oras yan para sirain yung pagkatao ko kasi walang ibibigay sa akin niya kundi puro value. So ngayon, araw-araw gumagaling. Araw-araw natututo. Araw-araw nadidevelop ka. Araw-araw nag-i-improve ka. Now, kapag tama ang knowledge and awareness mo, sa tamang mentor, maitatama ba yung tinatawag natin na mindset? Kapag tama ang mindset mo, matatama mo ba yung result na gusto mong makuha sa buhay mo? Kapag tama yung resulta, araw-araw, 1% na lang ang mag-improve sa'yo. Sa loob ng 100 araw, meron ka ng 100% na pagbabago sa buhay mo. Ano yung 1% na pinapasok mo araw-araw sa buhay mo? Na pinapanood mo sa social media? Ano yon? Problema ng problema ng ibang tao. Problema ng artista, problema ng mga vlogger, content creator, chismisan dito, chismisan doon, gera kung saan-saang bansa. Araw-araw, you feed your mind with what? Trash, virus, and a lot of distractions. Huwag ka masurprise kung hirap pa rin ang buhay mo ngayon because your attention is your currency. Kung ano ang binibigay mong atensyon sa mundo, yun ang nakukuha mong resulta sa mundo. So ano resulta mo ngayon? Eh di wala kang pera. Bakit? Pinapanood mo panay negative eh. Pinapanood mo tungkol sa kung paano pa maghihirap ang mundo. Pinapanood mo kung paano naghirap ang isang artista, kung paano naghirap ang isang influencer, kung paano nasira ang buhay nila, mga walang hiya sila. Ano ba pakialam mo dyan? Wala kang pakialam kung hindi magdadagdag ng karagdagang oportunidad sa buhay mo, karagdagang kaalaman sa buhay mo, karagdagang inspirasyon sa buhay mo. Because as of the moment, ang pagkakaintindi ko, hirap ka sa buhay eh. As of the moment, ang pagkakaintindi ko, wala kang pera eh. As of the moment, ang pagkakaintindi ko sa'yo, naghihikahos ka eh. Bakit yung atensyon mo nandun sa mga maling bagay sa mundong to? Yun ang tanong ko sa'yo, bakit doon ka interesadong interesado? Tama naman na magkakaproblema tao. Pero ano nagiging tingin mo? Nagdidepende ang pananaw mo at tingin mo sa buhay mo doon sa mindset mo. Bakit? Kasi kung ano ka, yun din ang resulta mo sa buhay mo. Huwag mong isisisi sa ibang tao kung bakit miserable ka, hirap ang buhay mo ngayon, dahil ikaw lahat na may kagagawan yan. Nagkaroon ba ako ng napakalaking problema sa buhay ko? Oo naman. Mahirap ba yung pinagdaanan ko? Marami bang kumaaway sa akin? Marami bang nag-down sa akin? Daang-daang libong tao rin. Pinakamasakit niyan yung mga kamag-anak mo. Nakakalain mong ichicheer ka dahil may ginagawa ka sa buhay mo. Nagsusumikap ka, gusto mo sanang umangat. Nagsusumikap ka, gusto mo sanang umasenso. Nagsusumikap ka, gusto mo sanang makaget by na lang. Makaraos na lang, utang na loob, parausin nyo na ako. Ano gagawin sa'yo? Didikdikin ka pababa. Ilalaglag ka ng mga taong minahal mo. Iiwanan ka ng mga kaibigan mong tinuring mong kaibigan. Pagsasamantalahan ka ng mga taong makikilala mo sa buhay mo. Gagamitin ka nila at pag wala ka ng pakinabang, ang tingin sa'yo tae, basura ka. That's life. Nanggaling ako dyan. Now, paano mo inangat ang sarili mo, RDR? Paano ka nakilala? Simple lang. Wala akong oras sa mga bagay na hindi makakapagdagdag ng tagumpay sa buhay ko. Because ang hindi naiintindihan ng tao na lagi kong sinasabi, Time is more valuable than money. Time is more valuable than everything else. Bakit? Yan ang binibigay sa atin ng Diyos araw-araw, yung oras. Na meron ka. Buhay ka eh. Yung oras, kailangan mo yan sa buhay mo. Yan ang pinakamatinding sandata mo ngayon. It's not money because you can find money everywhere. Meron pera. It's not resource because everywhere there's abundance of resources. It's not your loved ones kasi iwan ka rin yan. Hindi yung mga kaibigan mo. Wala ka na nga, inuutangan ka pa. Tapos pag hindi mo pinautang, sasama pa loob sa'yo, mga walang ya.